Pero wala ka gad nagpirma.
Wala ako nagpirmahan.
Tapos ka paano man kaya sani nga nakapirma ka pati dito, one week ka nala pati didi, paliw na. Ta, Martes ba ganyan? Dapat sa sunod Martes wala ka na didi.
Wala ako sa may ginapirmahan. Kay ngarat gani kami, kinano
Naada, sige magsalamin ka para klaroon mo kung pirma mo gayo dito. Kay na naman kay gin ano-anuhan kay himo-himuan ka gali sa istorya. Saka ma-okay ka na one week na lang ikaw didi. Tapos mag sa Martes, dapat sa Martes wala ka na.
Ako nga dili man na sa akon kuan.
Tapan usa na. Na dapat sa Martes wala ka na didi naka-star.
Ayon man ina nga kuan kay kitaon ko.
Happy birthday!
You ready to shop? Ready to shop? Ready to shop? Ready to shop? You ready to shop? Ready to shop? Ready to shop?
So mga ka-surprise, at ngayon naman ay pupunta tayo sa Sitio Ponta Tigbao, Barangay Magsalangi, Milagros, Masbate upang surprisahin natin ang napakabonggang mama ngayong umaga. So ito nga po mga ka-surprise, so bali dalawang motorbike po kami dito. So shout out nga po pala sa mga kasama ko dito na si Tristan Carl and Jay Mokoro. Ayan, maraming salamat dahil tinulungan nila ako sa mga dala namin para sa pag-surprise. So, ayun nga po, sila po yung nagdala sa foods at ako naman sa money bouquet and sa cake. So, nandito na nga po kami ngayon mga ka-surprise sa bahay ng ating celebrant. So, ayan, bilisan natin habang wala pa po siya dito. O, diba? Ayan ang mga pogi kong kasama. At ngayon titingnan natin kung ano ang magiging reaction ng ating celebrant. Abangan.
Nakaaram ka na sani? Nakaaram ka na siguro. Kay o ini siya didi nga lugar gamito na kay ang naga-star pa no didi pahalion na pano. Naka-intra pa ang pangaran nyo.
Ha?
Naman, kay naman, aw naman daw.
Dili ko alam kung sino nag-report sa inyo na ginlista pati ang pangaran nyo dito na pahalion man kamo didi. Ano pa no dito ada sa may pirirmahan pa no kamo dito inan gutob na la one week.
Mapirma ka palang sugad didto kung mag ano ka na inan.
Ambot amo siguro sabi ninda may papirmahan ko.
Usad na.
No, ambot wala pa man na di.
Amo man siguro basi nakapirma ka na.
Wala, wala kami kapirma pa sana.
Kay nag-okay ka.
Wala ay.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ngarat gani kami kaya sabi ninda may papirmahan ko no.
Oo.
Ta ura, ura pa man kami sana nakapirma.
Amo ina siya na palion pan o kamo di na nag-star. Tanan.
Ura kami sana nakapirma pa. Dili man inilibon ang giistaran ta, kung halion, dili man sa
Tapos ano kabutang pagka didto kay nagpirma na baga ka, nagpirma na baga kamo didto adto didto kitaon mo kung sa imo maga didto pinirmahan. Kag nag-okay ka na isad na la kamo di kasimana.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Wala oy, wala ako sana.
Hala ka, sa kapan man sana.
Wala ako sana oy.
Na
Kay sino na nga pulana?
Oo, isad na la kamo kasimana gutob di na pag-star.
Wala oy.
Kag dapat makahali na.
Wala man di sa amon sin may nagakuan, sabi may papirma, wala.
Ta, sa kanon tamasan niyan.
Dito la man ang subanda.
Kay naka number one ka ng pangaran mo.
Dili gid ako maako nga nagpirma ako, nagkuan ako, basta kay wala.
Pahalion na, isad na la kasimana. Nagpirma man dito, nag-okay. Na nagpirma na okay, nagtugot ako na one week na la kami didi.
Ay.
Irugsa na nakabutang.
Wala ako, wala kami sana di ay. Ngarat gani kami kunano an gipapirmahan da kaya sabi may gipapirmahan daw kuno da.
Oo.
Ta say gana mo nano daw ang gipapirmahan di wala man na din kaabot sa amon.
Taam, ta, kag nano kay naka number one dito pangaran mo.
Ta adin mga ako namon mga ako nakaabot din wala na.
Oo, ang nakalista pati dito kay kamo didi tanan, gutob didi pakadto gayud ang mahali.
Ura gad ako sa nasabi nga nagapirma ako.
Amo nga, sino man kaya sa isip mo ang naghimo-himo dito sa imo? Naibutang dito ang pangaran mo.
Ambot la kay sino sa kuan.
Kay hinimo-himuan ka man. Tapos ato dito para makita mo ang mga papel na gimpirmahan mo. Gusto mo kitaon? Para maaraman mo kung ikaw mga nagpirma sadto. Kay nano kay naka number one ang pangaran mo dito. Tapos ka ato dito.
Ay man anak nga papel.
May mga kaupod man kami.
Ay wala wala ako
Kay istoryahon ka sadto ninda niyan. Tapos ka pan usa ni.
Dili ako nagaako kung ura man gad ako nagakuan basta kay wala gad akong pirma di.
Basta igwa ka san ano, may kaaway ka didi na, na di-report ka dito?
Ura ay.
Wala ka din kaaway?
Ura ay.
Tama kami nag ano dito nag number one ka ang pangaran mo.
Ang kadugayon ko nala di.
Saka matugot ka na maghali na kamo di usad na kamo di kasimana. Nanon imo masasabi, pwede ka dito mag-istorya ho para mabatian kita sa tag-iya sa duta didi. Kung ma-okay ka sa isad na ka sa.
Maski gani sinda kuan mo. Sinda bubong aram man gad ninda nga irog sana. Ura man gad sin kuan kay siya man gad ang naga kuan di sa amon.
Amo ani nano kay gimbutang ka dito sa listahan.
Ambot, dili namon aram.
Ta sa ka ma-okay ka na usad na lang kamo di kasimana.
Ta mahimo kaya mag-isa da kasimana nga.
Ta kay amo man dito nagpirma ka na isad na lakad kasimana.
Ay ura ga ako nagpirma sana oy.
Kabuang sino man daw nagbinuang sa imo?
Kung sino man sana nagapuro pirma.
Oo, basi amo kayo dali kita unta kung sa imo manggad para adi diho.
Makita man ang pinirmahan kay sa akon mga ina. Hay man ina banda.
Pero wala ka gad nagpirma.
Wala ako nagpirmahan.
Ta sa kapan man kaya sani nga nakapirma ka pati dito, one week ka na la pati didi, palion na. Ta Martes ba ganyan? Dapat sa sunod Martes wala ka na didi.
Wala ako sa may ginapirmahan. Kay ngarat gani kami kinano
Naada, sige magsalamin ka para klaroon mo kung pirma mo gayo dito. <laughs> Kay na naman kay gin ano-anuhan kay himo-himuan ka gali sa istorya. Saka ma-okay ka na one week na lang ikaw didi. Tapos mag sa Martes, dapat sa Martes wala ka na.
Halimbawa mag-uli ako nga dili man na sa akon kuan.
Tapan usa na. Na dapat sa Martes wala ka na didi naka-star.
Bidaw. Hain man ina nga kuan kay kitaon ko.
Happy birthday! <laughs> Joke lang, it's a prank!
Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Maligayang bati.
Happy birthday!
Maligayang bati.
Ah, dili man gani pare. Ready na ni auntie para sa pagbasa. <laughs> Oh, dali na dili ato bang dito. Oh, sino sa <laughs> Happy birthday! <laughs> Kita una rin. Tapos adi igwa pa san o adi ho, may naghatag di sa imo san money bouquet. <laughs> Ibigay mo na. <laughs> Oh, sino sa isip mo nag-surprise sa imo? At sino sa isip mo nag-surprise?
Ko aram kung sino sa nina.
Adto na. Dapat aram mo kay para dili bawion. Igwa ka pan birthday sash.
Kuha ko na ganing akon kuan kay kitaon ko gadto.
Happy birthday. Oh, di ba nakagastos ka na dati?
Nagpakilala ka na nga ikaw. <laughs>
<laughs> Dili, dili ako gisugo lang ako.
Kay mo kay mo bawion mo.
Ako lang ang nagdara, ako lang nagdara. Oh, sige, sino sa isip mo nag-surprise? Sige na, mag-thank you ka para malipay man siya. Kung sino man ina. Sige na. <laughs> O base igwa ka san katrato na nagpa-surprise sa imo.
Hala.
Lalaki pati ito. <laughs>
Katrato.
Hala, basi. Kaya man, kay English paka pati ito.
Mo.
<laughs> O sige na, message ka na. Nakatawa siya. Siguro afam manggad ini. Kay kilig na kilig gayon siya. <laughs> O, sige na.
Kay kay pinakulbaan pa no.
Pasalamat na lang. <laughs> Mamaki dapat sa Martis, sa Martis, ora ka na diha, no?
Nawara ko gad.
Tapos sinugo man lang ako ninda.
Amo.
Nag-ano lang ako, nagtuman. O sige na, ready ka na mamati? Basta an afam gad ini, anay pa. Mama, happy, happy birthday po. Pasensya na po kayo, yan lang ang nakaya ko. Sa mahabang panahon, di ko pa nakikita na naghahanda ka kasi mas inuuna nyo kaming mga anak mo. Mama, pasensya na minsan mainit ang ulo ko. Pero sa lahat ng mga kasungitan ko, para sa mga kapatid ko nung pinapaaral ko pa sila. Tapos huminto dahil inuna ang pag-aasawa. Na, sino na mga kapatid? <laughs> Naisip kong sumuko sa mga panahong iyon.
Adto sa mga lapason.
Dahil sa hirap ng pinagdadaanan ko para lang mapag-aral sila. Mama, alam kong andyan kayo nakaalalay sa aming magkakapatid. Ma, I'm so proud of you dahil kahit pasaway kaming lahat, di mo kami sinukuan. Alam kong first time mong magkaroon ngayon ng ganito. Makabawi man lang kahit papaano. Ma, I hope na marami pang birthday ang darating sa'yo. And enjoy your day, Ma. Pasensya po dahil minsan jowa ko ang inuuna ko. Ngayon, alam nyo na na may jowa ako. Haha. Pero kahit may jowa na ako, di ko kayo nakakalimutan. Again, mother, brother, and sister, Ma, maraming salamat at tinanggap niyo ako ng buong buo sa lahat ng mga kapatid ko. Nagpapasalamat ako sa inyo kasi kahit ganto ako, tinanggap niyo ako at minahal ng buong buo. Alam niyo naman na hindi ko to ginusto. Ang hirap ng ganitong kasarian, binubuli, pinagtatawanan, pero andyan kayo para ipagtanggol ako. Sobrang hirap maging isang L G B T, pero naging matapang ako kasi nandyan kayo lahat para sa akin. At sa mga bayaw ko, maraming salamat sa inyo. Alam kong mahirap ang katayuan ko, pero andyan kayo para umalalay sa akin. Pero proud ako sa inyong lahat, sa mga kapatid ko, lalo na kay Mama. Hindi niyo ako pinabayaan at tanggap niyo ako kung ano ang gusto ko. Pinakilala ko sa inyo ang jowa ko noon, tinanggap niyo na parang pamilya. Kaya to all my brother and sister, thank you for everything. Mahal na mahal ko kayong lahat. Mama, happy, happy birthday ulit. Ingat po kayo palagi. Nagpapasalamat din ako sa mga kapatid ko dahil andyan kayo nakaalalay kay Mama. Thank you so much. Nagmamahal, Nicole.
Tama.
<laughs> So, mag-message ka na kay kilala mo na kay kung sino gali ina. Siya na nagpa-surprise sa imo. Gimpaghandaan ka talaga niya yung birthday mo.
Labas lang ako sipon.
<laughs>
Naglabas ka ng sipon. Ano pang una sa atin nila? Grabe kayo, ano niya, pugong-pugong na di maglabas ang sipon. Gipatangis ka gayud sa ni ma'am. Nan masasabi mo sa nina pa-surprise niya?
Salamat din sa imo gi-surprise sa akon. Maski ada ka sa layo. Naga kuan ka man gihapon. Salamat sa imong gihanda sa akon. Salamat.
Ay, ibutang nga na ina dida. Kay para makita gad ang pamayhon.
Sa kadugayon amo kang pamalagad naghanda sa irog sani. Makahanda man siya, aw kuan lang. Tigyutay lang. Niyan lang nag-irog sani.
Kay daw na pala sa kwarta.
Kag dili ko pa no aram. Di ko aram kung may irog sani gali. Kag salamat sa imong gihimo nga amoy na sa akon birthday nga nag sixty, sixty-one na ako.
Sa kanalipay ka, ma'am.
Aw, sobra palipaya.
O nano na klase na anak sa imo si Ma'am Nicole?
Kay aw para sa akon ang iya kuan bagan. Babae aw draga o soltero o duan darasa na.
Palangga ka sadto palangga.
Hmm, dili man kuan ito.
Tapos siya palangga mo man.
Aw, alangan mo isa di kuan. <laughs> Anak mo gad. Maski nanon ka iba sa anak pero kay ura man sin ko basta anak anak gayud. Silingkit dito nagtalang <laughs> siga yan matang masulo dito kay ako, ako na abrihon gani kay ako nung namangkit sa akong gad pirma.
Ah.
Burara taniya mata. O dili man amo. Gali ka di sa kapihak.
Mother.
My happy birthday. Ah, happy birthday kag baga ako lugodan matangis. <laughs>
Hila sabayan ka lang mo. <laughs>
Um, an amon ginaayo lang sa mahal na Diyos, syempre dili gid man na an hatagan ka lang sa halawig pa na buhay, kag san maayo na kalawasan. Kag salamat sa pag ano mo sa amon na bisan grabe na sa namon <laughs> pagpasaway, tanggap mo gihapon.
Alangan.
<laughs>
So nano na klase siya, ma'am, na iloy para sa imo?
Um, super,
Dito kita nga niya. Kay artista ba ka mo niya dito sa punta? <laughs> Kita dito sa kamera. Oh, super ano.
anong tawag sa ninan? The best mama. <laughs>
Oh, sino naman ang masunod? Happy birthday! Hug, anay!
Happy birthday!
Yay! Sunod!
Tani malipay ka sa surprise surprise namon.
Um,
Aw.
nagtangis na si mother.
<laughs> Gindara tala ikaw dito sa baryo kay para <laughs>
Mga kasabwat, ina siya, mga kasabwat. Amin na dapat ng balbagan. <laughs>
Oh, di ba? Oh.
Hello mga ka-surprise! Muli po ay babatiin natin ng happy sixty-first birthday si Ma'am Violeta Mulat Regala. At ang sorpresang ito ay galing sa super duper mapagmahal niyang anak na si Ma'am Nicole Mulat Regala. All the way from Cavite to Sitio Punta Tigbao, Barangay Magsalangi, Milagros, Masbate with love. Thanks and God bless.
Happy, happy birthday, happy, happy birthday, happy, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Nawa'y tuwing birthday mo, ikaw ay maligaya, katulad ngayon, mukha mo'y masaya.